Good morning guys. So, for today's video, tuturo ko sa inyo kung paano i-activate yung machine ni MISCONER everyday para maklaim mo yung 33 pesos na tinap up mo as a 600 pesos as a starting hulog mo dito sa MISCONER. Lagin muna natin.
Pinakaubos ko na ko sa una pulo.
Skip lang natin to.
15 nga ito mo 20.
Tapos, punta tayo dito sa account or dito sa expand more.
Wala ko ang Shadow Syndicate, Sindikato. Nawaon ako dos.
Hanapin natin yung my machine.
Mabinlan na lang ko og lima, tulo.
Activate natin yung machine. Activate mining machine.
Ang kuhaon na po nako diha ang mga number.
Ayun. So, nag-top up ako
Kanang ato nga number may panguhaon. Wala binlan Wala ba kay kuan ko walo ka number akong dakpan ay
ng 6:30 nung
Ay, lima na lang.
October 1. So, every 6:30 ng gabi, papasok yung 33 pesos ko dito sa account ko, sa wallet balance ko. Yan lang guys, and happy
Tawan kay zero man.
MS family.
Nga katabang harvest ugma. Goy ha.